Magandang gabi mga kaibigan at welcome sa mga kwentong madaling araw. Ako si Mister Grims, ang inyong tagapagkuwento ng mga kwentong hindi basta-basta, mga kwentong bumabalot sa dilim, sa misteryo at sa mga lihim ng nakaraan. Ngayong gabi, may dala akong liham mula sa bayan ng Malabuyoc, Cebu. Isang sulat na puno ng takot at hiwaga. Kwento ito ni Elias M. na hinarap ang mga multo ng kanyang pamilya at ng isang bahay na tila hindi lang tirahan ng mga buhay, kundi pati ng mga alaala ng mga yumao. Handa na ba kayo? Maghanda, dahil ang kwentong ito ay para sa mga handang makinig sa mga kwentong madaling araw, mga kwentong sumisiklab kapag ang mundo'y nasa pagitan ng gabi at bukang liwayway. Simulan na natin ang liham mula sa Malabuyoc. Hi, Mister Grims. If you're reading this, then maybe totoo nga ang sabi-sabi that there's someone, something, that listens even when no one else does. Kung totoo ka man o hindi, please just read everything. Kasi after this, baka wala nang susunod na sulat. I never believed in ghosts. I thought all of it was just old people stuff. Folklore ng mga matatanda na gusto lang manakot. Pero ngayon, gusto ko sanang bumalik sa panahon na hindi pa ako naniniwala. Gusto kong makalimot. Pero hindi na pwede. Three days ago, bumalik ako sa ancestral house ng lola ko sa Malabuyoc. Wala na siyang buhay, sampung taon na. Pero may dumating na sulat sa bahay namin sa lungsod ng Cebu. Walang pirma, walang return address, pero sulat kamay ng lola ko. Alam kong sa kanya yon, kasi ever since bata ako may kakaiba siyang paraan ng pagloop ng A. Parang may buntot sa dulo. Andun yon, nakasulat lang, bumalik ka. Huwag mong hayaang makawala siya. Nung una, akala ko prank lang. Pero bakit ako kinilabutan habang binabasa ko? Bakit naamoy ko bigla yung lumang pabango ni Lola habang hawak ko yung papel? Parang may pumipilit sa akin. Hindi ko na nga maalala kung ako ba ang nagdesisyon na bumiyahe o parang may nagtulak na lang sa akin papunta sa bahay na matagal nang inabandona. Sa daan pa lang papunta ng Malabuyoc, ang bigat na ng dibdib ko. Habang papalapit ako sa Sitio Balos, lumalalim ang gabi. Kahit summer, ang lamig. Parang hindi ko nararamdaman yung hangin. Parang kinakaladkad ako ng mga mata ng kagubatan sa gilid ng kalsada.
Pagdating ko sa mismong bahay, napansin kong walang nagbago. Ganun pa rin ang pagkasira ng gate, yung kalawang sa mga grills, yung lumang bell na pinipindot pa pataas. Pero wala na yung mga bulaklak sa harap. Patay na lahat. Tuyo. Pati damo, parang ayaw tumubo ulit sa bakuran namin. Pumasok ako. Hindi ko na kinailangan ng susi. Bukas na ang pinto. At sa loob, wala ring nagbago. Pero lahat ay tila luma na ng isang daang taon. Ang mga gamit, andun pa. May alikabok pero walang kalat. Parang may nakatira pa rin. Pero tahimik, sobrang tahimik. Then I saw it, yung lumang aparador sa taas. Yung sabi sa sulat, "Huwag mong hayaang makawala siya." Akala ko metaphor lang. Pero nung makita ko yon, parang biglang bumigat ang hangin. Hindi na ako makahinga ng maayos. Every step paakyat ng hagdan, parang may pumipigil sa mga paa ko. Pero tuloy pa rin ako. Sa hallway sa taas, may isang salamin, isa sa mga antique mirror ni Lola. Hindi ko yan napapansin dati. Pero ngayon, parang nakatutok ang buong bahay sa salamin na yon. Para bang doon nakatingin ang lahat, kahit walang tao. Tumabi ako sa salamin at hindi tumingin. Pero sa peripheral vision ko, may gumagalaw, may kulay puti, may buhok. Tiningnan ko ng saglit, wala. Pero nag-iwan ng bakas sa salamin ang mga basang paa, walang katawang kasama. Pero andun yung marka ng mga yapak, papalapit sa akin. Hindi ko alam kung imagination ko lang, Mister Grims, o kung sinadyang ipa-feel sa akin. Pero right after kong makita yung basang yapak sa salamin, the whole house shifted. Not literally ha, parang yung energy ng bahay, dati parang abandoned lang, pero biglang naging alerto, buhay, para bang napansin niya na andito ako. Bumukas ng bahagya yung pinto ng kwarto ni Lola. Mula sa loob, may humuni, parang lullaby. Hindi ako sigurado, pero parang Visaya na bersyon ng Sit Sirit Sit. Maliit na boses, bata, kumakanta ng sobrang dahan-dahan, halos bulong. Sabi ko sa sarili ko, "Okay, I'm just hearing things, pagod lang ako, wala to." Pero Mister Grims, hindi ko masikmura yung takot. Kinilabutan ako hanggang anit. Every strand ng buhok ko, parang sinisigaw na tumakbo ako. Pero parang may invisible na kamay na humihila sa akin papasok sa kwartong yon. Pagbukas ko ng pinto, amoy na amoy ko agad yung pabango ni Lola.
Pero mas matapang ngayon, mas malansa. Parang hinaluan ng formalin. Sa loob may kandila sa lamesa, nakasindi kahit walang tao sa bahay. Tapos, nakita ko ulit yung aparador. Bukas na siya. Inside, hindi na lang barot saya. May lumang manika. Yung mata niya, basag. Yung damit niya, pareho ng suot ng batang nakikita ko sa panaginip these past few nights. Batang babae na nakatayo sa paanan ng kama ko tuwing alas tres ng madaling araw. Sa tabi ng manika may isa pang envelope, mas luma, dilaw na. Babad sa lumang dugo ang sulok. Binuksan ko. At ito ang laman. You opened it. Now she knows. You can't leave unless you close it again. But remember, she doesn't want to be locked up anymore. Sinara ko agad ang aparador. Pero paglingon ko, andun na siya, ang batang babae. Nakatingin lang, walang mata, wala ring bibig. Pero ramdam ko yung sigaw niya, yung poot, yung gutom. Para bang gusto niyang ilipat sa akin ang lahat ng kinimkim niyang sakit sa loob ng aparador na yon. Gusto niyang palitan ako, tumakbo ako. Pero sa bawat hakbang ko, hindi ako nakakalayo. Hallway pa rin, pareho ng pinto, pareho ng salamin, paulit-ulit. Gaya ng kwento ni Lola dati, yung sabi niyang, ang bahay na to, hindi lang para sa mga buhay, para rin ito sa mga iniwang hindi matahimik. Ngayon naiintindihan ko na. I tried to break a window, pero ang salamin parang bakal. I screamed. Walang lumalabas na boses. I tried to open the front door, pero ang bumukas ay isa pang hallway, mas madilim, mas malamig. Tapos may bumulong sa likod ko. Ayaw niya nang mag-isa. I wanted to leave. I really did. Pero every time I touched the door handle, biglang kumukulog. Minsan nga parang may boses sa hangin na nagsasabi ng, "Diri lang, Elias." Yung boses? Hindi ko kilala. Pero somehow kilala niya ako. Alam niya yung pangalan ko, alam niya kung saan ako nag-aral, sino ang nanay ko, lahat. Then, the walls started whispering. As in literal na parang may mga bibig ang pader. I heard prayers, mga orasyon, mga pakiusap. May isang boses na paulit-ulit at sinasabi, "Ibalik mo siya, ibalik mo siya." Pero sino? Sino ang gusto nilang ibalik? Napalingon ako sa aparador. Somehow nasa harap ko na naman ako ng kwarto ni Lola. At alam kong hindi ako naglakad pabalik. Hindi ko na alam kung paikot-ikot lang ba talaga ako o kung ginugulo na nila ang realidad ko.
Pumasok ulit ako sa kwarto at doon ko siya nakita, yung batang babae. Hindi na siya multo lang sa gilid ng paningin. This time, malinaw. She was floating, half a foot above the ground, eyes completely black. Wala na yung innocence, wala na yung bata. What I saw was hate in human form. I tried to move pero na-freeze ako. My body stopped listening to me. Parang pinako sa sahig yung kaluluwa ko mismo. Then she moved closer, slowly. Hindi naglalakad. Parang dinadala siya ng sarili niyang galit. Nakadamit pa rin siya ng lumang bestida. Yung damit na nakasabit sa aparador dati. Kaya pala sobrang pamilyar. Lumapit siya sa akin at may inilabas siya mula sa likod niya. Isang maliit na balot na tela. Binuksan niya ito. Mister Grims, it was a heart. Pusong tao. Basa pa. Tumataktak ang dugo sa sahig. Tapos bumulong siya, gamit ang boses ni Lola. Ibinigay mo na ang sarili mo. I don't know how I ran. Hindi ko na maalala kung paanong nakaalis ako sa kwartong yon. But I did. I locked the room. Nilagyan ko ng lahat ng posibleng harang, lumang upuan, estante, sako ng bigas, kahit alam kong baka wala yang silbi sa ganitong nilalang. Then I tried to write. I started this letter that same night, sa sulok ng kusina, sa ilalim ng mesa. Nakatago habang sa paligid ko, naririnig ko pa rin siyang kumakanta. Sit, sirit, sit, alibangbang, ang batang hindi marunong. Tapos tunog ng paghikbi. Hindi tulad ng iyak ng bata, kundi ng isang nilalang na matagal nang nakakulong at ngayong nakawala, hindi na alam kung paano maging tao ulit. Mister Grims, hindi ko alam kung makakaya ko pa to. Hindi ko alam kung makakalabas pa ako rito. Pero kung nababasa mo to, isa lang ang ibig sabihin nun, may paraan para mailabas tong liham. At kung may paraan para yan, baka, baka may paraan para makalabas din ako. Pero bago ko isulat ang huli kong bahagi, may kailangan pa akong ipakita sa'yo. Mister Grims, nasa ilalim pa rin ako ng lumang mesa ng kusina habang sinusulat ko to. Gamit ang isang lapis na parang nababawasan ng tinta tuwing sumusulat ako ng tungkol sa kanya. Kanina lang, nakita ko sa gilid ng bintana, may mata. Isang pares ng mata na walang puti. Itim lang. Malagkit ang tingin. Hindi siya tumititig, kundi para bang sinisilip ang laman ng kaluluwa ko. Hindi na ako sigurado kung gabi pa rin ba, o baka dito, walang araw, wala na ring oras.
Nagtaka ako bakit may lumang album sa ilalim ng mesa. Binuksan ko. Doon ko nakita ang mukha niya, pero hindi siya bata. Matanda na siya roon, nakabarot saya. Nakaupo sa tabi ng kabaong ng isang batang babae. At ang nakasulat sa ilalim ng larawan ay, si Rosa, anak ni Isabel, si Lola Isabel, siya nga ang nasa tabi ng kabaong. Pero kung siya si Lola, ibig sabihin, si Rosa, anak niya. At kung anak niya si Rosa, siya ang batang multo. Siya ang nasa aparador, siya ang tinatago, siya ang ayaw palabasin. Biglang may tumama sa pinto ng kusina. Malakas, parang hinahampas ng dalawang kamay, pero walang tao. Tapos narinig ko ulit yung boses ni Lola, hindi na sa loob ng isip ko, sa mismong tenga ko, buhay na boses. Elias, apo, tulungan mo siya, hindi siya masamang bata, hindi niya ginusto, pinilit lang naming itago dahil sa hiya, dahil sa takot. Takot? Sa bata? Binalik ko ulit ang album. Sa huling pahina, may nakasukbit na sulat. Nakalagay sa dilaw na sobre, nakalagay sa labas, hindi ko kayang sunugin. Binuksan ko at doon ko nalaman ang totoo. Si Rosa, anak ni Isabel, sa sariling ama. Oo, Mister Grims, incest. Gabi-gabing pinupuntahan si Isabel ng sarili niyang ama noong dalaga pa siya. Walang nakakaalam hanggang isang araw ipinaglihi niya si Rosa. Itinago nila ang bata. Pinalaking walang pangalan, walang pag-ibig. Isinara sa lumang aparador na tinatakpan ng dasal. At nung pitong taong gulang na si Rosa, sinubukan niyang tumakas. Pero natagpuan siyang patay sa loob ng baul, nakakandado, nakangiti. That's why she haunts this house. Hindi dahil masama siya, kundi dahil ginawang masama ang paligid niya, pinagsinungalingan, pinatahimik, pinaslang ng kahihiyan. Ngayong alam ko na ang totoo, ang tanong na lang ay, ano ang dapat kong gawin? Lumabas ako ng kusina, hindi na ako nagdala ng kandila, hindi ko na kailangan ng liwanag dahil ang dilim dito, hindi nawawala. Nandito lang siya parang alon ng usok na gumagapang sa kisame, sa sahig, sa loob ng dibdib ko. Bumalik ako sa taas, sa kwarto ni Lola, sa aparador. Nandoon pa rin siya, si Rosa. Hindi na siya nakalutang, nakaupo lang sa sulok, yakap ang kanyang tuhod. Nakatingin sa akin hindi na may galit, kundi may lungkot at pagod. Sabi niya sa akin, hindi gamit ang boses, kundi sa loob ng isip ko, hindi ko gustong manakot.
Gusto ko lang maalala, gusto ko lang mahalin, kahit sandali lang. Nilapitan ko siya. Inabot ko ang kanyang kamay, malamig. Pero hindi na ako natakot. Nakita ko sa kanyang mga mata ang pagkakulong, sa kwento, sa kasalanan ng iba, sa kasaysayang itinago sa mga lumang kahon ng pamilya. Hinawakan ko ang kanyang kamay, sabi ko, "Ikaw ay tao, hindi kasalanan." And she wept, hindi iyak ng multo, kundi iyak ng batang matagal nang gustong yakapin ng sariling ina. Then the house sighed. As in parang huminga. Narinig ko ang mga lumang kahoy na bumigay, ang bubong na parang lumuwag. Ang bigat sa hangin ay nawala, bumukas ang aparador, kusang loob. Sa loob wala ng dilim, meron ng liwanag. Maliit, mainit, parang kandila. Dahan-dahang lumakad si Rosa papasok. Paglingon niya sa akin, ngumiti siya. Kauna-unahang beses na nakita ko siyang ngumiti. Tapos, parang usok, naglaho siya. Naiwan lang ang kanyang lumang manika sa sahig. Kinuha ko ito at isinilid sa lumang sobre na dala ko. Ilalabas ko ito sa bahay, hindi para sunugin, hindi para itago, kundi para dalhin sa simbahan, para ipagdasal, para kilalanin, para bigyan ng pangalan ng hindi kailanman nabigyan ng pagkatao. Ito na ang huling gabi ko rito. Hindi ko na alam kung makakaalis pa ako. Pero kung makarating man sa iyo ang liham na ito, Mister Grims, pakisabi lang sa mundo. Si Rosa ay umiiral, hindi bilang halimaw, kundi bilang paalala na may mga kwento tayong pilit tinatago at sila ang pinakaayaw makalimutan. Elias M. Sitio Balos, Malabuyoc, Cebu, Abril tatlumpu, alas tres ng umaga. Sa mga nakikinig ngayon, kung natapos niyong basahin ang liham na ito, huwag niyo sanang limutin ang pangalan ni Rosa, ang batang isinilang sa kahihiyan, ikinulong sa katahimikan, at nang mamatay, pinili pang limutin ang sarili niyang pamilya. Pero gaya ng sinabi ni Elias M., walang kwento ang tunay na nawawala hanggat may isang handang makinig. Ang bahay sa Sitio Balos ay nananatili pa rin daw nakatayo. Luma. Nakayuko sa gitna ng mga puno ng mangga at gabi. Tahimik sa araw at tila nagbubukas ng sarili tuwing alas tres ng madaling araw. Wala na si Elias. Hindi malinaw kung siya ay nakalabas o kung naging bahagi na rin siya ng kasaysayan ng bahay.
Pero isang beses, may natanggap akong maliit na kahon mula sa Cebu. Walang return address, walang pangalan. Ang laman, isang lumang manika at papel na may iisang salita lang ang nakasulat. Salamat! Hanggang sa muli, mga tagapakinig. At kung may lihim din sa inyong pamilya na matagal nang ibinabaon sa katahimikan, huwag niyong hintayin ang mga patay pa ang magsalita. Ako si Mister Grims. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel para hindi mo mapalampasan ang letters ng ibang senders.